Mga pangyayari sa politika, kalagayan sa ekonomiya, mga kaganapan sa entertainment at iba pang mga balitang pambansa. Pinas Update. Maging updated sa balita upang maging makabuluhang mamamayan ng ating bansa.
Pinatatawag ng China ang ambassador ng Pilipinas sa Beijing. Hindi kasi nila nagustuhan ang pagbati ni Pangulong Marcos sa bagong Pangulo ng, Chi- ng, Tai- ng Taiwan. I'm sorry.
Nagbunyi ang Taiwan sa bago nilang presidente. Wagi si Lai Ching-te na miyembro ng ruling Democratic Progressive Party. Sa May twenty, opisyal na uupo sa pwesto si Lai. Si Lai ang sumusunod sa yapak ng kapartido niyang si Tsai Ing-wen na tinik sa lalamunan ng China. Itinuturing kasi ng China na probinsya nila ang Taiwan pero inaalmahan ito ng Taiwan. Sa pakikipagpulong ni outgoing President Tsai sa mga opisyal ng Amerika, sinabi niyang administrasyon lang ang nagbago sa Taiwan pero hindi ang relasyon nito sa U S. Umaasa pa nga siyang mas magiging matibay pa ang U S-Taiwan relations. Kaya naman, ang president-elect na si Lai may banat agad sa China. Nilabanan daw nila ang sinumang manghimasok sa kanilang bansa dahil naniniwala silang kailangan nilang maghalal ng sariling presidente. Hindi naman daw sila nagsisimula ng gulo. Gusto lang nilang panatilihin ang demokrasya. Si Pangulong Bongbong Marcos kinongratulate ang bagong presidente ng Taiwan pero hindi yan nagustuhan ng China. Kaya pinapatawag nila si Philippine Ambassador to Beijing Jaime FlorCruz. Labag daw sa One China Policy ang ginawa ni P B B M. Sa ilalim ng policy, tinuturing na isang probinsya ng China at hindi hiwalay ang Taiwan. Ayon sa Chinese Foreign Ministry, ang mensaheng iyan ni Pangulong Marcos ay salungat sa political commitment ng Pilipinas sa China at pakikialam daw sa internal affairs ng kanilang bansa. Makahulugan nilang paalala sa Pilipinas, huwag makipaglaro ng apoy kaugnay ng isyu sa Taiwan. Pinayuhan pa nila si Pangulong Marcos na magbasa at intindihin ng maigi ang isyu ng Taiwan. Sabi naman ng ating Department of Foreign Affairs na paraan lang ito ni Pangulong Marcos para pasalamatan ang Taiwan sa pagtanggap sa libo-libong O F W roon. Nilinaw rin ng D F A na sumusunod ang Pilipinas sa One China Policy. Bilang pagtalima, walang diplomatic ties ang Pilipinas sa Taiwan. Wala rin tayong embahada roon. Pero kung may pagkakapareho man ang Pilipinas at Taiwan, yun ay ang tensyon nito sa China. Ang sa atin ay dahil sa agawan ng teritoryo at pambubuli ng China sa mga barko ng Pilipinas sa West Philippine Sea. Kaya naman hindi nakapagtataka na base sa survey ng Pulse Asia, walo sa sampung Pinoy ang mas gustong kasama ang Amerika kaysa China sa West Philippine Sea.
Pinagpapaliwanag ng China ang Pilipinas sa pagbati ni Pangulong Bongbong Marcos kay Taiwan President-elect Lai Ching-te. Labag daw kasi ito sa One China Policy na sinusunod ng Pilipinas.
Matapos batiin ni Pangulong Bongbong Marcos si Taiwan President-elect Lai Ching-te, pinapatawag ng China si Philippine Ambassador to Beijing Jaime FlorCruz. Umalma kasi ang China sa pagbati ni Pangulong Marcos kay Lai. Labag daw kasi ito sa One China Policy. Sa ilalim nito, tinuturing na isang probinsya ng China at hindi hiwalay na bansa ang Taiwan. Nitong Lunes, nag-congratulate si Pangulong Marcos kay Lai at sinabing umaasa siya sa mas matatag na relasyon sa pagitan ng Taiwan at Pilipinas. Ayon sa Chinese Foreign Ministry, ang mensaheng iyan ni Pangulong Marcos ay salungat sa political commitment ng Pilipinas sa China at pakikialam daw sa internal affairs ng kanilang bansa. Pinaalalahanan din nila ang Pilipinas na maging maingat tungkol dito. Pinayuhan pa nila si Pangulong Marcos na magbasa at intindihin ng maigi ang isyu ng Taiwan. Naunang sinabi ng Department of Foreign Affairs na paraan lang ito ni Pangulong Marcos para pasalamatan ang Taiwan sa pagtanggap sa libo-libong overseas Filipino workers doon. Mahigit dalawang daang libong O F Ws ang nagtatrabaho sa Taiwan. Pagbati rin daw ito sa matagumpay nilang eleksyon. Pero nilinaw rin ng D F A na sumusunod ang Pilipinas sa One China Policy. Bilang pagtalima, walang diplomatic ties ang Pilipinas sa Taiwan, dahilan kung bakit walang embahada ang Pilipinas doon.
Natanggap na ng Pilipinas ang mahigit isang libong tonelada ng bigas na donasyon ng Taiwan. Ipamimigay raw ito sa mga biktima ng bagyo at lindol.
Dumating na sa bansa ang one thousand metric tons ng bigas na donasyon ng Taiwan sa Pilipinas. Katumbas yan ng halos tatlumpu't limang libong sako ng bigas. Kahapon, personal na binisita ni Manila Economic and Cultural Office Chairman Silvestre Bello the third ang N F A Warehouse sa Valenzuela City kung saan nakaimbak ang mga bigas. Nitong twenty twenty-three, nangako ang Taipei Economic and Cultural Office na magbibigay ng two thousand metric tons na bigas sa Pilipinas na nagkakahalaga ng mahigit one hundred twenty-five million pesos.
Usual trade and business relation with Taiwan. Alam nyo naman ang Taiwan is so prosperous that they want to share their resource prosperity sa mga Asian countries, lalong-lalo na ang pinakamalapit na bansa sa kanila, and that is the Philippines.
Malaking tulong daw ito lalo't gagamitin ng Department of Social Welfare and Development ang donasyong bigas sa mga biktima ng kalamidad sa bansa. Paghahanda rin daw ito sa banta ng El Niño ngayong taon.
Ito pong bigas that was donated to us will not only be used, of course, sa disaster, but uh, uh, giving of this to those sa mga nangangailangan, particularly of uh, to relieve hunger and yung mga beneficiaries that would uh, definitely makinabang dito sa bigas, because bi- uh, rice is really one of the the uh, goods that we that is needed right now.
Irerepack daw ang bigas para isama sa family food packs na ipinamamahagi tuwing may bagyo at lindol. Ayon sa D S W D, merong one point four million na relief food packs na nakahanda sa buong bansa.
We cannot predict nga po ang pagdating ng mga disasters. Kapag may mga goods na po tayo on the ground, at least when it strikes at nangailangan ng augmentation, D S W D can release these goods na po.
Meron pang isang libong tonelada na bigas ang inaasahang darating sa bansa mula Taiwan ngayong taon.
Pinas Update. Maging updated sa balita upang maging makabuluhang mamamayan ng ating bansa.